Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Simulang dumating ang Pogo sa Pilipinas ay sunod-sunod na ang perwisyong idinulot nito, hindi lang sa kanilang mga nabiktima kundi pati na rin sa ating bansa. Kompleto rekados ang dalang problema ng Pogo, mula sa kriminalidad hanggang sa pag-iispiya sa Pilipinas ay dala nitong Pogo dahil sa kasakiman ng ilang Pilipino at sa matinding korupsyon sa ating bansa, kaya palaging nakakalusot ang mga operators nito. Kamakailan lang ay binawi ng judge sa Bulacan ang search warrant na ipinagkaloob sa raiding team ng P A O C o Presidential Anti-Organized Crime Commission. Gapos ang kamay at hindi makagalaw ang raiding team na siya sanang maghahalughog at titipon ng mga ebidensya para madiin ang maling gawain ng Pogo sa Pampanga. Teknikalidad at legalidad ang ginawang basihan ng judge para bawiin ito at pigilan ng raiding team na makapasok sa kuta ng Pogo. Ang sitwasyong ito ay isa lamang sa kinakakatakutan at kinikilabutan na senaryo ni Senador Win Gatchalian matapos ang kanilang executive session kaugnay sa alegasyong partisipasyon ni Mayor Alice Guo ng Bamban Tarlac. Ay nagulat ang senador sa ilan niyang natuklasan base sa mga impormasyong isiniwalat ng ilang ahensya ng pamahalaan sa kanya.
Actually, two parts yun, no? Una with uh, yung intelligence agencies, and then pangalawa, in-expand sa mga ibang enforcement agencies.
Mhm.
Uh, after nung first part, kinilabutan ako eh, no? Dahil nga uh, na-confirm ng ating mga intelligence agency yung kinakatakutan natin na lumalalim na yung ugat nitong Pogo.
Mhm. Mhm.
Malalim, ibig sabihin yung kanilang uh, impluensya umaabot na sa mga politiko, umaabot na sa mga enforcement agencies tulad ng uh, Kapulisan, Bureau of Immigration.
Mhm.
Mas mabilis pang lumawak ang galamay ng mga kriminal sa Pogo kumpara sa pagpapatigil sa kanila ng gobyerno. Ngayon ay meron na silang mga birador mula sa mga lokal na kriminal sa ating bansa na kanilang pinopunduhan para gawin ang kanilang trabaho.
Yung kanilang galamay umaabot na ngayon uh, kasama na yung mga lokal na criminal syndicates natin. At hindi malayo yon dahil hindi naman natin pwedeng alisin na meron din tayong mga local organized crime dito.
Mhm.
Yung mga nagbebenta ng drugs, yung mga K F R, yung kidnap for ransom.
Mhm.
At uh, base sa kanila, nagkakaroon na ngayon ng interaction nitong dalawa. No?
Mhm.
Nakakatakot to dahil pera ng mga Uh, foreign criminal syndicates, mm-hmm. pumupunta na dito, pinopondohan nila yung local criminal syndicates. Kaya nagsasanib puwersa na itong mga masasamang elemento.
Paningin ng senador na dapat nang aksyonan ito mismo ng Pangulo dahil malala na ang epekto nito. Ang tanong kung ang talpakan nga noon ay kaagad na itinigil matapos ang pagkawala ng halos tatlumpung mga talpakero. Pero bakit ang Pogo ay patuloy pa ring hinahayaang makapag-operate ito?
Iakyat na ito sa presidente, sa ating Pangulo, dahil ang chairman ng National Security Council ay ang ating Pangulo. Mm-hmm. At uh, i-elevate na ito into a national security threat dahil mm-hmm. nga lumalawak yung kanilang galamay at uh, magkaroon na ng resolution ang uh, National Security Council na i-ban na itong POGO na ito because of uh, national security issues. Mm-hmm. Uh, hindi na siya ordinaryong kriminal eh, na pumasok lang dito at mahuhuli natin. Lumalawak na yung kanyang galamay. Mm-hmm. At ang kinakatakutan ko, baka umabot ng punto, umabot sa punto na hindi na natin makokontrol itong mga ito, sila na ang kokontrol sa gobyerno natin. Mm-hmm. Kasi may mga uh, tao na silang binabayaran.
Sa nangyaring executive session ay mas lalong nadiin si suspended Bamban Mayor Alice Guo. Ayon sa senador, si Alice ay nakitaan nila ng koneksyon sa mga sindikato ng Pogo.
Pero lumalabas na mayroong konkretong ebidensya mm-hmm. na may link siya sa mga uh, criminal syndicates na nag-organize nitong Pogo sa Bamban. Mm-hmm. So meron siyang link dito sa mga uh, organized crime. At in fact, meron ding mga information na gumag- siya mismo, no, gumagalaw para uh, magkaroon ng uh, connection sa iba't ibang mga ahensya. Mm-hmm. Uh, again, hindi ko na madidetalye, no, pero base sa briefing namin kahapon sa executive session, siya mismo may active participation na mabuo yung kanyang uh, connection sa iba't ibang ahensya.
Inisa-isa ng senador ang mga basihan kung bakit sinasabi nilang si Alice Guo ay may koneksyon sa sindikato.
Letter of no objection, nakapangalan sa kanya. Yung application ng Hongsheng, nakapangalan sa kanya. Yung building permit, mm-hmm. siya ang applicant. Mm-hmm. Lahat ng mga iba't ibang permit, siya yung applicant. Uh, yung Baofu Land, siya yung may-ari. So lahat ng dokumento nakaturo sa kanya eh. Mm-hmm. No? At um, yung Baofu Land, binuo para, isa lang naman ang objective ng Baofu Land, binuo yan para makapasok itong mm-hmm. Pogo sa Bamban. At siya yung presidente nitong korporasyon na ito. Kaya uh, lahat ng dokumento itinuturo na meron siyang active participation para mabuo itong Pogo. Bigyan ko kayo ng halimbawa, linabas doon sa hearing yung application sa P L D T for internet. Mm-hmm.
Yung application na yon, siya ang nakapangalan doon. Mm-hmm. So ibig sabihin, itong, itong internet kasi mag-a-apply ka para sa POGO eh.
Mhm.
No, hindi to, hindi to, eh, nakita ko yung bill, one hundred twenty thousand per month kasi nga high capacity line, no? Mm-hmm. Tawag nila lease line. Uh, hindi to yung pangbahay na application. Ito yung application niya para sa POGO facility. So, ang punto ko doon, meron siyang active participation mm-hmm. para mabuo yung POGO.
Mhm.
Hindi lang siya representative, kundi active siya nag-apply sa P L D T para mabuo yung POGO. So, hindi natin matatanggal yung ebidensyang yun.
Para sa senador, imposibleng paniwalaan ang sinasabi ni Alice Guo na wala siyang alam sa background ng tatlo niyang mga naging ka-business partner na napag-alamang mga wanted pala sa batas.
Yung tatlo, uh, may criminal um, records, no? Tatlo, dalawa doon yung nahuli sa Singapore, yung isa doon merong warrant of arrest sa China na nagtago nung, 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 nung nagkaroon ng raid. So, pag titignan mo yung kabuuan, no, partner mo, mga pugante, ikaw active, may active participation ka sa pagbubuo nito, hindi mo pwedeng sabihin wala kang alam eh. No?
Mhm.
Hindi, parang hindi mo, hindi ko ma, parang imposibleng wala kang alam. Ikaw ang gumalaw para mabuo ito lahat eh. No?
Duda rin si Senador Win Gatchalian na pati mismo mga husgado ay napasok na rin ng korupsyon na dala ng POGO.
Because apparently, nung nag-file ng search warrant ang P A O C, mm. meron nag-tip dito sa mga operator. So, ang kutob ko dito, hindi lang enforcement agency, pati judiciary, meron na silang mga tao. Dahil mm. kung mapapansin natin itong mga last few warrant of arrest na nangyari, puro sa Bulacan courts eh. No? So siguro alam nila na dito na naman pupunta, uh, nagkaroon na sila ng mga mata at tenga doon sa uh, korte at nalaman na nila. No? So again, marunong rin gumalaw itong mga ito para magkaroon ng mga galamay eh. At ito yung isang ebidensya na meron na silang mga tao sa mga lugar na magbibigay ng tip sa kanila.
Isa sa mga paboritong gawin at pinagkakaperahan ng sobra ng mga ilegalista sa POGO ay ang money laundering. May ahensya tayo na siyang dapat magmanman ito para mahuli ang ginagawa ng mga ilegalista sa POGO. Pero palpak at walang alam ang mga taga-AMLC na sinasahuran ng gobyerno para sana manghuli ng mga involved sa money laundering.
Dito ako na didismaya sa A M L A C, no, sa Anti-Money Laundering Council, dahil wala silang sagot kahapon. At uh, in fact, I expressed my disappointment to the A M L A C dahil trabaho nila mahanap itong source ng money laundering eh. Trabaho rin nila na malaman sino itong money launderers. Trabaho nila malaman kung paano nakapasok dito, sino nakatanggap at sino nagbayad.
Ngayon parang bula eh. No? Hindi mahanap yung contractor, hindi mahanap kung anong bangko ang ginamit, hindi mahanap kung sino tumanggap ng pera. Kasi yung perang dadating dito dapat may tatanggap para magbayad. Hindi nila alam rin yun.
Mhm.
At ang sagot sa amin kahapon, pending pa in investigation. Pero nangyari na ito eh.
Mhm.
Itong, itong, itong Baofu Land was constructed in two thousand nineteen. No?
Tagal na, ilang taon na.
twenty twenty-four na ngayon, yung perang six point one billion, tuloy-tuloy na pumapasok dito yan. Pero hindi nila na-detect. No? Kaya I'm quite disappointed with A M L C na hindi nila na-detect. At even kahapon, wala silang sagot. That's why nasabi nga ni Chairperson Risa Hontiveros na magkakaroon kami ng special session with A M L C kasi nga wala silang sagot sa amin kahapon.
With A M L A C. Mhm.
At, at ito we need to focus because nag-expand na naman yung criminal activities nitong POGO into money laundering eh.
Mhm.
Kung makikita natin yung trend dati, uh, uh, human trafficking, tapos nagkaroon ng uh, mga yung prostitution, ngayon meron ng element of human of money laundering, no? So uh, dapat ma, mapag-aralan natin mabuti yan at kung saan ba ang saan ba yung butas na dapat nating takpan para hindi pumasok dito yung mga illegal na pera.
Hanga si Senador Gatchalian sa galing nitong mga sindikato sa Pogo sa pagtago ng kanilang maling gawain dahil nga sa may mga galamay ito. Rason para walang may nagsasalita kahit na iniimbestigahan na.
Inisip ko, paano mo i-hand carry six point one billion pesos, no? So, but again, no, everything is possible, uh, sabi nga nila. Um, kasi like for example, bigyan, bigyan kita ng halimbawa, uh, dalawang linggo na namin hinahanap yung contractor ng nag, nag, nagpagawa nung Bamban Pogo Hub.
Mhm.
Hindi namin mahanap talaga, no?
Mhm.
Hindi namin alam kung sino nagdala ng heavy equipment doon, sino nagpatayo ng building, sino nagdala ng crane.
Mhm.
Hindi namin mahanap talaga. Kasi gusto ko mahanap siya dahil malalaman mo ngayon kung sino nakatanggap ng pera. Kasi siya yung tatanggap eh.
Mhm.
At matitrace natin ngayon kung sino yung mga personalidad na yun. Pero walang, walang mahanap. No, itong sindikato na ito, napakagaling.
Mahusay.
No, napakagaling nila. Uh, na, naitago nila sa mga otoridad yung pagdala nitong pera. No?
Hindi lang sa Bamban ang sentro ng radar ng mga senador, kundi pati na rin sa Cavite, kung saan ay sinasabi ng iba na kapag niraid ito ay mas malala pa ang pwedeng matuklasan nila.
Alam natin may Pogo Hub dyan. No? I think lahat tayo alam natin yan.
Mhm.
Pag uh, lumilipad ka ng eroplano, makikita mo naman dyan sa may uh, Sangley area, Island Cove area na ang daming Pogo facilities dyan.
Mhm.
No?
Mhm.
Now, as to merong illegal o wala, Ayan ang hindi ko pa alam. No? Uh, wala pa akong nakukuhang report sa ibang mga uh, enforcement agencies natin.
Mhm.
Wala nang takot ang mga ilegalista sa Pogo dahil kahit sunod-sunod na ang raid sa kanila ay patuloy pa rin ang kanilang operasyon. Naniniwalang senador na bastante sa lagay ang ilang mga kurap sa gobyerno, rason para hindi natatakot ang mga sindikato sa Pogo.
Patagal ng patagal, palala ng palala. Kaka-raid lang ng Bamban uh, Pogo early part of this year, meron na naman, wala pang anim na buwan, meron na naman sa Porac.
Mhm.
No?
Mhm.
So wala silang takot eh. Kahit alam nilang yung raid nangyayari, tuloy ang, tuloy ang ligaya nila eh.
Mhm.
Yan ang magpapakita na kung anong mga klaseng tao ang nasa Pilipinas, nasa bansa natin, na hindi kinakatakutan ng otoridad.
Mhm.
Kahit na nag-raid na sa Bamban, which is not so far from Porac, tuloy pa rin yung operation sa Porac.
Yeah. Mhm.
Mas malala pa yun sa Porac dahil meron doong uh, prostitution at uh, talagang human trafficking, dinadala yung mga uh, kababaihan galing sa ibang bansa. No? So, uh, ganyang klaseng criminal syndicates ang nandito sa ating bansa.
Sa huli ay nasa kay Alice Guo pa rin ang paninisi ng senador kung bakit nabuksan sa mga sindikato sa Pogo ang lugar sa Bamban Tarlac. Kaya gano'n na lang kalakas ang paniniwala ni Gatchalian na talagang sangkot sa sindikato na Pogo si Alice Guo.
Si Mayor Alice Guo is the one opened the doors for this for this criminal syndicate to come to come in. Naging enabler siya, no? Uh, sa laki ng Pilipinas, bakit sa Bamban, no? And the only common link between the criminal syndicates and Bamban is Alice Guo, no? So, nasa gitna siya eh. Nasa gitna siya. So, um, siya yung naging tulay between these criminal syndicates and Bamban, no?
Ganitong uri pa rin ba ang plier na gamit mo? Nako, lumang disenyo at mahinang klase ito. Meron ng bago kaibigan. Ito, ang industrial grade na plier. Maliban sa nine inches ang haba ay multifunction pa ang gamit nito. Malupit ito sa pagputol ng kung ano-anong matitigas na bagay na kailangan mong putulin. Moderno ang disenyo, kaya napakaganda ang pakiramdam kapag ito'y hawak-hawak mo. Huwag nang palampasin ang pagkakataon na meron ka nito sa bahay mo. Orderin mo na ito kaibigan bago pa ma-order ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Sa ganitong kalaking iskandalong nasasangkutan ng pangalan ni Alice Guo, ang tanong ay makakalusot pa kaya ito? Pogo, nasyonalidad, at ngayon naman ay nasa radar na siya ng B I R para alamin kung meron ba siyang kaso ng tax evasion. Ikaw, naniniwala ka bang sangkot sa sindikato si Alice Guo?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.